Master, master. Master, ano masasabi mo sa mga ganyan na aksidente?
<laughs>
Eh sa'yo, one hand lang sa'yo eh. <laughs> Wala, overshoot daw. Eh. Laki ng damage.
Operation talaga.
Oh. Overshoot. Sabi nung driver nung ano, kotse, iwasan niya daw pero hindi niya kaya sa sobrang bilis nito.
Dapat, oo, dapat control mo yung takbo mo.
Dito. Kaya nga eh.
Kahit mag no hands ka, mag, kahit magtalikod ka ng ano.
Oo. Eh, yung katulad sa'yo, paano panunuhan mo?
Oo. Ha?
Di ba ito ginagamit mo? Ito, ito. Dito ka gumagamit.
Oo. Ha, minsan hindi, minsan hindi.
Ah, ganyan. <laughs> Minsan wala, di ba?
<laughs> Minsan wala, oo.
Oo, nuhan.
Basta kaya mo.
Oo. Kahit ka sa may kubo, di ba?
Pag hindi mo kaya,
Nagnunuhan ka ro, pero
oo. Kahit na dalawang kamay mo ka kung hindi mo kaya, mabilis takbo mo, hindi mo makontrol.
oo.
Kasi pag mabilis, hindi mo makontrol yun eh.
Oo.
Kahit magpreno ka, dudulas yun. Ang,
Pero ano rin, nakukuha rin yun sa katawan.
sa katawan, kailangan pag mag-banking ka, katawan ng i- ano mo, ilin mo.
Oo, sa katawan, no? Oo. Kaya nga. Kaya anong mis- mi- mensahe mo sa mga ganyang ano na aksidente?
Ang ganyan, gusto nila mag-banking, mag-lean sila ng katawan, pati motor.
Oo. Oo.
Kahit, kahit yung motor hindi na, katawan lang, madadala yan, madadala yan.
Oh, katawan. Ah, dadala na yung motor.
Oo, madadala yan sa sa banking, sa sa liko.
Oo.
Ang importante katawan, ilin mo ng ganon para liliko siya.
Parang ililin out mo, ililin out.
Oo, kita mo, kahit, kahit no hands na, ganyan mo lang katawan mo, liliko to.
Oo. Oo.
Eh, tingnan mo, try mo, tingnan mo.
<laughs> Kaya nga nakikita, nakikita naman sa iyo eh.
Oo, tingnan mo.
Yung ano, yung motor mo eh. Sige, ingat lagi ah, Master ah.
Ah, sige, tingnan mo, lilik, liliko ako dyan mamaya.
Okay, okay. Ah, sige, sige. Doon ka muna. Gagaling.
Ah, ah, ah.
Sige. Ayun, itatry ni Master na yung liliko kahit katawan, sumusunod pa din yung motor. Eh, parang ayaw na. <laughs> Parang ayaw, ayaw ata pumayag, Master, ng motor mo.
Hindi kasi, kasi dito, may aksidente, at saka may ina, may ina yung likuan dito.
Ayaw, Master. Oo. Oo.
Ito, siko yung mga doon sa may ba, kubo, kubo.
Talagang siko yung malikuan, ano? D C. Oh, kubo, oh.
Ayun.
Siko yun, siko.
Oo. Kaya magandang ano, talagang sumasabit pa ako dito niya, no?
Yung malikuan. Ma... Oo.
Oo.
<laughs> Pero Master, ayaw ata pumayag yung motor mo.
<laughs>
Ayaw mo.
Ano eh.
<laughs>
Wala, hindi pwede dahil ano eh, traffic.
Oh, matraffic, matraffic. Sige, pag ano na lang. Dali, dali. Ingat ha, lagi, Master ha.
Sige sir, sige sir, sige.
Okay. Thank you. Kaya ano natin?
Anong ano mo sir?
Jackpotkit T V.
Ha?
Jackpotkit T V.
Jackpotkit T V, ano ko ha?
Oo.
Sige, salamat.
Eh ano natin to, yung ano mo, yung mga mensahe. <laughs> Sige.
Sige sir, sige, salamat.
Oh, sige. Ingat ha. Ito yung ano, ito yung galing dito. Kasi ito. Oh, winner na winner. Ayun.